Happy Chinese New Year mga kababayan! Welcome sa ating vlog at nandito po kita ngayon sa Picaro. Picaro. Ang ibig sabihin daw niyan mamaya, kukwento namin sa inyo. So ito ay matatagpuan dito sa may barangay. Anong barangay ito? Malapit dito sa may likod ng Casa Real, dito sa may plaza. Kung alam nyo po yung sa may SSS, ito, may BDO, SSS, tapos GSAT. Ito, kahilera ito. Kahilera yung Picaro. Ito, so pasok kita dahil dito kami mag tanghalian ngayon. There you go. Welcome. Let's wonder. Hi, DJ San! <laughs> Magkasama kami, kami makain. Tapos, ito yung mga food dito sa Picaro. Pakita ko sa inyo. Classic, meron sila ditong mga milk tea, Okinawa, Hokkaido, Totaro, chocolate series. Yan. Tapos, ang ano dito nila, ang kanilang ano dito, ang kanilang mga bestseller. Burger, ito. In-order natin, burger. Ano in-order mo, DJ San? Ano yan?
Burger din, cheeseburger.
Ah, ba't ang liit?
No, this one is the signature burger.
Signature.
This one is cheeseburger.
Signature. Tapos, yung kanila ditong mga, ano yun? Chicken wings, yun daw ba?
Yeah, buffalo wings special.
Buffalo wings, yung mga pagkain nila dito. Well, nilibre kasi nila kita ng drinks.
Thank you po.
Uy, salamat po kay Tita Modeline.
This is, yes. I think this one is Yakult series. Tapos sa'yo ay Hokkaido.
Oo. Sa akin is Hokkaido, this one. Hi, salamat sa libre.
Thank you po.
Oh, thank you so much. Ang bait naman ni At. Alam nyo, sa mga kababayan natin, yan. Lagi nila kaming libre nila dito ng drinks. Ako pala, in particular. <laughs> Ito, yung kanilang brand. Hokkaido yung in-order ko, pero sabi ni ano kanina, ni magandang Keishi, you're currently offline daw. Mahina talaga yung ano, restore daw. Hopefully. So ito, ang in-order natin is Ito, ano yan? Rice. Akala ko may ano, may laman. O, tas ang in-order natin is, ito signature burger.
Burger. Yep.
Tikman natin. Buksan natin. Bati ka muna ng ano, Chinese New Year.
Ay, dali hindi turn off.
Sige.
Sige, at tanggalin na. Ayan, hello po mga kababayan. Gong Xi Fa Chai po sa lahat po ng mga kababayan natin from the Chinese and Filipino-Chinese community. Kain tayo.
Oo, kain tayo. Ang laki na rin sa akin. Hati kita. Oh. Buklatin muna natin kung anong laman. Ang laki rin ng aking yehey. Uy, dapat daw magsuot ka ng kulay yellow, gold. Kaya nagsuot ako. Gold ang aking damit ngayon. Dahil ito daw ang pampaswerte sa panahon sa... Oh, sige, tingin ka pa, dali. Oh, tingin ka pa. <laughs> Oh, tingin ka pa, tingin pa. Oo. Naka-live ka sa Marinduque News. Oh, sila din daw. Oh, live din daw sila. Live din daw sila. Guys! <laughs> Hi! Hi sa inyo. Oh, enjoy, enjoy kayo dyan. Oh, DJ din daw siya. DJ San. Oh. <laughs> Alright, guys. Enjoy kayo dyan, mga bagets. Ay, ito pala sa inyo.
This one is, I think, cheeseburger.
Oh.
Pero, yeah, pero ay, parehas ba?
Cheeseburger. Signature ito. Pero para-parehas.
Oh, okay. With pickles at saka bacon. Ito, this one with lettuce, cucumber, tsaka fresh tomatoes.
Alright. Sige. Alright, sige. So, bati lamang kita sa ating mga kababayan. Happy Chinese New Year po. Swerte daw ang mga tiger, water tiger, sapagkat ito ay panahon nyo ngayon.
Yeah.
But at the end of the day, kailangan mag-work hard. Yun naman yung sekreto para umasenso at yumabong ang buhay. Lagi po kayo mag-ingat mga kapamilya, mga kabarangay. And thank you so much sa Picaro dahil nilibre nila tayo ng drinks.
Thank you, Picaro.
Thank you so much. Ano yung in-order mo? The drinks.
This one is,
This one is Hokkaido. This is good for 90 pesos.
yes. And this one is Yakult Series Lychee flavor.
Tapos yung sa iyo is alright. Yeah. Tapos signature burger nila and then cheeseburger.
Cheeseburger.
Okay, marami pa sila ditong, marami pa kayong option o mga pwedeng pagpilian ng mga pagkain dito. Kaya magtungo lamang dito sa Picaro. Special shout out kay Tita Modeline and kay Tito na nandyan sa Route 460 na lagi tayong, oh tama, Route 460.
Haven't been there.
Really?
Never.
Oh, we will go there. Maybe tomorrow. Alright, God bless everyone. Mabuhay Marinduque sa panig ng mundo. I love you.
Bye-bye!